Hello, hello mga ka-Twinkle! Welcome back to our channel! Yay! Excited na excited na po ako at kaming lahat mga ka-Twinkle dahil nasa almost thirty-eight weeks na po ang pagbubuntis ko ngayon. Yes! At malapit na malapit na po talaga nating makilala ang aming baby number two, si Baby Sylvia. Soon na yan, guys! Alam niyo mga ka-Twinkle, napakarami kong uh, learning sa pagbubuntis ko noon kay Baby Silvio compared kay Baby Sylvia ngayon. Lalong-lalo na po sa mga kailangang gamit na dalhin sa hospital. Kasi i-share ko lang sa inyo guys ha, hindi ko naman po kasi alam noon na magiging uh, normal delivery ang paglabas ko kay Baby Silvio. So nung nalaman namin na masisesaryan po ako, nag nagulat ako kasi medyo mas matagal talaga yung pinagstay namin sa hospital. Umabot din kami almost mga isang linggo or mahigit pa sa isang linggo. So nagkulang yung mga damit na dala ko. Buti na lang si Non-Rev may mga dala siyang ekstrang t-shirt kasi sa dami-dami ng mga dala kong damit for Baby Silvio at mga gamit niya, wala akong nadala para sa sarili ko. <laughs> Makeup lang yata. <laughs> Makeup lang yata nadala ko tapos ilang pantulog. Kaya ang ginawa ko noon, nanghiram lang ako kay Non-Rev ng ibang mga t-shirt niya para may pang-araw-araw ko doon sa hospital. Gusto ko nga ipakita sa inyo kung ano man yung uh, mga na-realize ko talaga na dapat pala talagang dadalhin lang sa hospital na mga gamit para sa hospital bag dahil malapit na akong manganak. So, pinili ko lang talaga kung ano yung mga pinakakailangan ko at yung hindi mga kailangan masyado, iiwanan ko na lang dito sa bahay. Ang unang learnings ko, dapat may label ang mga gamit na dadalhin natin. For example, ito, may nakalagay na dito sa lalagyan niya na underwear, toiletries, at syempre, hindi ko pwedeng makalimutan to, guys. Baka mabaliw ako pag hindi ko <laughs> nadala to. Syempre, ang makeup. Kasi gustong-gusto ko talaga pag nasa hospital ako. Alam niyo yung mga katwinkle, kasi yung kay Silvio, nung manganganak na ako, ang tagal ko nag-labor. Almost sixteen hours ako nag-labor sa totoo lang. Kasi nga alam namin, normal delivery ako. So, wala akong ginagawa habang nag-aantay lang ako ng, ng, ng mga sasabihin ng mga nurses, ng mga doctors. Makeup lang ako ng makeup <laughs> sa, sa hospital. Tapos tawang-tawa sa akin yung mga doctors saka mga nurses kasi nga napakakikay ko daw. Hindi naman ako kikay talaga. So yun mga katwinkle, unang-una dapat may label kasi kapag nasa hospital na ako at si Non-Rev, pag malapit na ako manganak, medyo nagkakalituhan na talaga. Tapos right after nun, syempre medyo groggy ako dahil sa mga gamot na nilagay sa katawan ko. So hindi ko na masyadong naisip ng mabilis or agad-agad yung mga kailangan na ipakuha ko kay Non-Rev or kay Ate Erin if ever na makakasama ko sila sa loob. So, eh, yun ang pinaka-importante guys, para hindi rin tayo magkakalituhan. So, mas madali nating makukuha yung mga gamit na kailangan natin dito sa maleta natin, sa luggage natin. At if ever na kailangan ko ng Ng mga towel, ng mga t-shirt, sabihin ko lang kay Nonrev, babe, pakuha naman ako ng t-shirt ko tsaka toiletries. So, alam na nila al- agad kung paano nila kukunin dito sa maleta ko. Mas ano, organized tayo ngayon, guys. Kahit hindi <laughs> organized yung pagkuha ko. Hinihingal ako sa pagkuha ng ano, ah. Isa sa mga learnings pa natin na natutunan ko talaga, magdala tayo ng maraming damit. Bakit? Bakit maraming damit? Kasi mga katwinkle, everyday na nangyayari na naka-stay pa ako sa hospital, syempre hindi mo naman maiiwasan na hindi ka matapunan ng pagkain. Pangalawa, yung mga gamot din kasi na, na binibigay sa akin, minsan parang nagkakaroon din ako ng mga stain. Sa, lalo kasi ako cesarean ako, so may sugat ako. Pag ginagamot yun, nagkakaroon ako ng stain sa, sa pajama, sa t-shirt, kasi mahilig ako sa white. Mabilis na nagkakaroon ng, ano, ng mantsa yung mga damit ko. Para hindi na tayo mahihirapan, if ever na gusto nating maligo agad, meron tayong mga pangpalit na damit. Lalo kapag paggabi, kapag magpapantulog na. Kasi kapag ka ako, pag nasa hospital ako, right after ko manganak, mas gusto ko yung komportable akong pantulog talaga. Hindi ako komportable yung binibigay minsan galing sa hospital kasi minsan manipis, sobrang, sobrang giniginaw ko. So binabaon ko talaga lahat yung mga pantulog ko, right after ko maligo, ano yung babaunin ko, pampalit ko ulit, mga t-shirt na maluwag, ganyan, mga shorts, pajama. So importante na marami tayong baon na damit para sa sarili natin. Pero alam niyo mga katwinkle, sa dinami-dami ng mga damit na naimpake ko na ngayon, feeling ko nakukulangan pa rin ako sa mga damit na kakailanganin ko sa hospital. So yung ibang mga bagong laba namin ni Ate Irene ay nakasampay pa sa labas. Papatulong lang ako kay Ate. Ate Irene! Te, samahan mo ko kunin natin yung mga nakasampay na gamit para maimpake na rin natin.
Opo.
Let's go! So mga katwinkle, eto na ang mga nilabhan namin ni Ate Irene dahil medyo marami-rami na rin kaming hinanda ngayon papuntang hospital if ever na manganganak na ako dahil cesarean nga ako. Kailangan mo ng labhan kaya halos lahat ay nasa laundry.
Ma'am, there's a visitor.
Uy!
Peanut!
Uy, kuya!
How how?
Anong how-how?
Okay.
Peanut!
Wait, nandiyan ka pala. Uh, handa ka ng juice tsaka sandwich.
Kuya!
I'm home, Peanut! How how?
Kuya, bahay namin to.
Ba bahay mo to?
Bahay namin to.
Pa paano ko napunta dito?
Mali ata bahay na puntahan mo.
Sigurado ka? Madami akong bahay.
Oo.
Dito sa mga bahay ko.
<laughs>
Nasa eighty-six ang huling bilang ko sa mga bahay ko.
Nandiyan ang kwarto ko.
Ah, o sige. Well, eksakto dito ako. Balita ko, eh, kailangan mo daw ng tulong.
Kuya, ito nga may problema ako.
Hindi, hindi ko, ano, ano na naman?
Ito, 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 ito yung problema ko, kuya.
Ah, okay.
Yung mga damit ko, bagong laba, pero amoy kulob pa rin. Nakita mo si Ate Erin kanina. O yan, yan nakasama ko naglalaba.
Oo.
Eh, hindi, hindi niya na alam gagawin niya eh.
Hindi kaya siya ang problema?
Baka may amoy kulob din yung kasama ko eh.
Angge, angge, angge. Eto bang mga to ay bagong laba?
Oo, kuya, lahat yan. Mabango rin naman yung nilabhan ko eh. Oh.
Ah, bagong laba. Pero hindi amoy bagong laba. Jan, jan, jan.
Eh kasi Kuya Lou, halos ganito lagi ang nangyayari kahit nagbabad at nagkuskus na kami. Siyempre kuya, ayoko naman masabihan yung pamilya ko na amoy kulob tsaka mabaho.
Huh?
Nahanap niyo ako? Hmm! Eksakto! Dahil bukod sa pagiging isang T V host, ako rin ay si Detective Luis. At tutulungan kita dyan, Angge, dahil I love you. Iimbestigahan ko lahat ng yan kung bakit ang mga bagong laba ay hindi amoy bagong laba. Dan, dan, dan. Dan, dan. Dan, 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 dan.
<laughs> Oh. Kuya, bakit? Wala naman akong pusa. <laughs> Aba, hindi tinitingnan mo. Oh.
Buntis ka, Angge.
Alam mo.
Oo.
<laughs> Kuya, alam.
Hindi ko pala kailangan ito. <laughs> Buntis, buntis ka.
<laughs> Huwag gamitin. Totoo to, kuya.
Nag-iimbestiga lang. Dala ko nga si Detective Luis.
Detective Luis? O, ayan, kuya, oh, mga bagong laba din yan. Mm.
Mm. Aha!
Oh.
Alam ko na kung bakit.
Ano?
Angge, angge, angge.
Ah.
Eto, angge. Marami ang nangangamoy sa maling akala. Baka iniisip mo ang problema nakukulob talaga. O ang problema mo may konting duda ka sa washing skills mo. Pero ang problema talaga ay ang gamit mong sabong panlaba. At ito yun.
Ah? Ganun ba yung kuya? Eh, bakit sa sabong panlaba ko? Akala ko sa mga teknik lang yan, sa pagkusot, pagsampay, pagbabad.
Kasi sa ibang sabong panlaba, tinatakpan lang ng bango ang hindi pa talaga nalilinis.
Hindi pa talaga nalilinis, Kuya Lu? Paano nangyari yun?
Tinatakpan lang ng bango ang dumi na yun. Kaya nangangamoy kulob o bumabalik ang baho. Sa Tide, tagos ang linis.
Oh!
Kaya totoong mabango ka. Sa ibang detergent kasi, minsan may mga natitirang dumi at tinatakpan lang ng bango ang dumi na yon. Kaya nangangamoy kulob o bumabalik ang baho. Patunayan natin gamit ang Tide na dala ko. Lagyan natin. Yeah.
Kuya Lu naman, nagdagdag ka pa ng mga labahan dito sa bahay. Wala ba kayong washing machine sa inyo?
Ang hindi ko sinabi sa'yo, nandyan sa loob talaga ang ibang mga labahin ng bahay namin. Yeah.
Dami niyang Kuya Lu, ah. Siguraduhin natin magiging malinis siya tsaka maputi.
Isa pa.
Yun!
Rin natin to.
Kuya Lu, wag yan!
Sino may ulam dyan? Lagay na rin dito yung ulam.
<laughs>
Eto na. Gamitin na natin ng Tide. Ayan. Ayan. Angge, simulan mo na.
Okay, Kuya.
Kita mo nakaka-relax yan dahil alam mong babango talaga ang damit mo. Ba't ka nagugutom sa amoy ng Tide? Ah, huwag ganyan.
Ang bango eh.
<laughs>
<laughs> Ang bango eh, nagutom ako eh.
A few moments later.
O yan, Angge. Tapos na. Pero bago yan, amuyin muna natin yung dating labahin, yung gamit mo, yung lumang sabong panlaba.
Yes.
<laughs> Excuse me, Ate Irene, can you please join us?
Ate Irene, what you think?
Bad smell po, ma'am.
When you say it's uh, a bad smell, can you please expound on the smell?
Yes, please.
Amoy kulob.
<laughs>
Ito naman ay laba sa Tide. Mm. Sige, sige. Oh. Oh.
Kuya Lu!
Mm.
Ang bango nga nung nilabhan natin gamit ang Tide. Amoy na amoy mong malinis na siya. Alam mo kasi dati, Kuya, pag naglalaba kami, di ba minsan sinasabi nila yung ibang mga sabon, mabango lang, pero hindi talaga nalilinis yung mga damit.
Oh.
Pero itong kakalaba lang natin, ang puti ah!
Oh.
Thank you, Kuya. At simula ngayon, Tide na ang gagamitin kong panlaba. Mm. Thank you, Kuya Lu! <laughs> O, ba't umiiyak ka?
Tutuwa.
Tutuwa. <laughs> Tutuwa ko sa...
Tutuwa. Na, na-discover mo yung galing.
<laughs> Naiyak ako.
Angge, muling napatunayan ng Tide na marami ang nangangamoy sa maling akala. Angge, thank you very much.
Thank you, Kuya Lu.
At syempre, pagdating sa kasong to, ang masasabi ko lang ay case closed.
Aray, aray, aray.
Bakit?
Kuya, ang sakit ng tiyan ko. Manganganak na yata ako.
Ano?
Ate Irene!
Nag, nag, nagba-vlog tayo ah.
Wait lang, Kuya.
Ate Irene,
Bigyan mo pa akong maraming Tide, Kuya. Marami akong lalaban.
eh, ikaw bahala dito.
Aray, aray, aray.
Hindi ako ama nito. Bahala kayo dyan.
Kuya, Andre, sakit, aray, aray.
Bahala kayo.
Talaga namang nakakakaba kung hindi mo alam na nangangamoy ka na o hindi. Lalo kung lagi kang humaharap sa mga tao kagaya ko, na singer at artista. Siyempre, gusto ko pag nakita ko yung mga friends ko, lalo yung mga katwinkle ko, ayoko naman pong humarap sa inyo na Naamoy kulob ako. It's a no, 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 no for me. Isa pa naman yan sa mga worries ko, mga katwinkle. Siyempre, I want na super fresh ako para hindi nakakahiya. Dapat Tide talaga ang panlaba para tagos ang linis at tumatagal ang bango at para wala na sanang natatagong rason ng baho. Ate Irene! Ate, bukas, bukas na bukas mag-grocery tayo para makabili na tayo ng maraming maraming Tide dahil deserve na deserve ng mga damit natin ang tagos linis na bango. Let's go!
I told you, ma'am. Let's go!
Anyway guys, ito pa pala mga katwinkle, oh, ang aking slippers. Para if ever na hindi kayo komportable sa slippers dun sa hospital, may sarili tayong dalang slippers. At dahil nga baby girl, tingnan nyo ang aking color. Yee! Pink din! Cute! Sobrang pink lahat ng mga pambalot natin ah. Speaking sa paghahanap mga katwinkle, ito ang isang bagay na hinding-hindi natin pwedeng makalimutan dahil talagang hinahanap po ito sa hospital kapag manganganak na. So, may dala rin po akong mga forms. Ang laman ng mga en-, ang laman ng envelope na to ay, uh, birth certificate. Meron din dito yung PhilHealth ko mga katwinkle. Ayan, kompleto yan dyan. Lahat ng forms na kailangan nila kasi ito rin yung mga hinanap sa akin two years ago nung kay Silvio. At, uh, buti na lang kompleto lahat ng mga hinanap nila sa amin. So, birth certificate, may PhilHealth, at saka yung ibang forms na kailangan sa hospital, I Ds, yan, hinahanapan din tayo ng I D. So, nandito lahat yan. So, yung aking, ah, license, ang madalas kong pinapakita sa kanila. So, meron talaga tayong lalagyan para dyan kasi iniiwasan natin baka mamaya mabasa, di ba? So, problema na naman yun kung mabasa yung mga forms na dala natin. After ng mga forms, mga katwinkle, isa pa to, isa sa mga naging learnings ko, no more toys. Kasi, napansin ko din nung kay Silvio, nung malapit na akong manganak, may mga bit-bit din po kami ni Nonrev ng mga laruan kasi maraming nagregalo sa kanya ng mga toys. So ilang mga laruan din yung dala ko, yung may pang ganun-ganun pa sa baby, oh. Tapos napansin ko <laughs> nung, nung kasama na namin si Silvio dun sa room, lagi lang naman pala siya tulog. <laughs> Ako lang naglaro sa sarili ko. <laughs> Ako lang din naglaro sa sarili ko. Pero yun mga katwinkle, iwasan na natin muna na mag magdala ng mga laruan or, uh, mga toy cleaner din kasi mas okay yan na iwanan na lang muna natin sa mga bahay natin kasi hindi pa naman nila magagamit. At, uh, after mga ilang buwan pa naman natin yan maipapagamit sa kanila kasi hanggang before one month, nagtututulog pa yan sila baby, di ba? Hindi pa naman sila nakakaaninag talaga ng mga bagay-bagay. Alright mga katwinkle, ready ready na ang aking hospital bag at nakita nyo naman guys, lahat kami dito ay talagang excited na excited na na ma-meet ang aming baby number two. Kaya naman mga katwinkle, pinakita ko naman sa inyo talaga na pinaghandaan po namin ang kanyang pagdating. So sa mga mommies out there na katulad ko, sana po sa vlog na ito ay may natutunan kayong mga tips. Until next time mga katwinkle, magkita-kita tayo dito sa Love Angeline Quinto. Sobrang excited na ako ma-meet si Baby Sylvia. See you soon! Bye-bye!